Good morning. Ito, nakabili kami, nakita kami ng mga naglalako si kuya ng mga talbos. Ito, oh, ang ganda ng bulaklak ng kalabasa. Kabili po kami doon. Yan. Isang tali, fifteen pesos, pero sulit ka naman dyan, oh. Dalawa yung binili namin, dalawang tali. Yan, di ba? Fresh na fresh. Ah, ang ganda ng kulay. Tapos, meron din kaming nabiling dahon ng alugbate. Ayan. Dahil walang ng dahon ng alugbate ko, ito muna, bumili muna kami. Tapos, may talbos din ng kamote. Ayan. Yan, nanhimay ko na. Yung iba na ilaga na. Yan. Almusal, ilagang talbos, at saka pritong itlog. Yan. Kagagaling lang nag-walking-walking. Lapang na. Kainan na. Tsaka to, may talbos din na kulay red. Ayan, oh. Ayan. So, dalawang klase yung talbos na binili namin. So, yan lang. Lahat-lahat na yan ay nasa ano na yan? thirty, fifty, sixty, seventy lahat.
fifty, seventy.
Plus isang, isang talbos din ng ano, isang tali ng talbos ng malunggay. Oh, yan lang. Nako po. Ay, ginto ang gulay, ah. Hmm. Tapos, meron akong matambaka na nabili sa palengke rin. Oh, yan. Yan, sasahog lang natin yung napakagandang bulaklak ng kalabasa. Oh, wow, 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 wow. O, diba? So, kain na. Ayan, oh. Ayan na naman ang aking ibon. Parang bago nga to. Kain na kayong dalawa dyan. Hmm, sige. Ano pang inaantay nyo? Uy, tatlo na kayo, ha? Ano to? Dumadami na. Nangunguha ka na ng kasama. Tatlo na sila. Aba, aba, aba. Oh, baka nga inakay pa to pa no, isa no.
Maingay eh.
Ay, inakay pa nga yan pa. O, bibigyan pa niya ng pagkain yan. Oh, ayun oh. Oh, wow. Inakay pa niya yan. Yan siguro parating binibigyan ng pagkain. Sinusubuan pa ng inahin na ibon, oh. Oh. Tingnan niyo. Oh. Oh, bigyan, oh. Nanghihingi, oh. Hala. Sige. Oh, bibigyan niya. Ano ba kasi na <laughs> Oh, di ba? Oh, ay inay, inakay nila to, anak nila to. Oh, turuan nyo nang kumain para hindi nyo subuan. Ah, yung aking talbos dyan, anong ina- kinakain mo? Hala, kinakain niya yung dahon ng sili ko pa? Hala.
Hindi, pumapahit lang siya.
Ah, akala ko kinakain mo ta dahon ng sili ko eh. Oh, bigyan mo kasi. Oh, ba't hindi pa kaya makalunok ito? Hmm. Hindi pa kumakain talaga siya ng dahon. Hala. Hindi niya bigyan, bigyan mo. Oh. Oh, yung iyo. Inakay pa po yung isa na yan, maliit, yung maingay. Yan. Bibigyan. Ay, pasaway yung mga inakay na eh. Inahin na to, oh. Bigyan mo ng pagkain yung anak mo. Oh, bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo. Oh.
Ah, hindi lang isang beses.
Oh, di ba? <laughs> Iniwanan. <laughs> Kumain ka kasi rito mag-isa, matuto kang kumain. Ah, bahala ka. Ayan o, may pagkain dito, dali. Halika rito. Kain ka rito, dali na. Hindi ka makakain, sige ka. Baba na dyan, baba. Dito, may pagkain rito. Halika na. Dali. Dito ka na, oh. Oh. Ayan.